Hinamon ni incoming President Rodrigo Duterte ang Simbahang Katolika sa isang debate kung saan ilalantad daw niya ang pangalan ng mga arsobispo at pari na may mga anak. Ayon naman kay Archbishop Emeritus Oscar Cruz, malabo raw mangyari ang nasabing debate. Aminado raw sila na may mga taong simbahan na nagkasala, pero may sangay naman daw ng simbahan na nag-iimbestiga at nagpaparusa sa mga ito. Naninindigan din ng arsobispo na tutol ang simbahan sa panukalang death penalty at pamimigay ng mga contraceptive na ginagawa ni Duterte. Itinanggi rin ng arsobispo ang paratang ni Digong na ipinag-utos nila na huwag siyang iboto ilang araw bago ang eleksyon.
You have been castigating me for criticizing me for ano. You want a debate before I become a president? Okay. Yung sinong lahat ng bishop dyan, tumindig kayo. Kasi sumobra kayo. That's what I said. They campaigned against me. Everybody was saying, do not vote for Duterte. Fine, I said. Let this be, an election be a referendum between me and the Catholic Church. Sabi ko, kayong mga <laughs> Katoliko, sumunod kayo sa inyong bishop. Kasi pag hindi ninyo sinunod ninyong bishop ninyo, you will go to hell.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.